Merong post sa isang page uh, na kung tawagin ay Kabayan Patrol. Orly Guteza breaks silence. Pinilit lang ako nila Defensor at Marcoleta.
Oo.
Page na ito, ang ginagamit niya dyan ay mga troll farms, ha?
Mm-mm.
Makikita mo na troll farms kasi pinakita nila rito, uh, ang mga accounts ay Vietnamese eh.
Ah, ganun po.
May Vietnamese accounts, karamihan ha. So kung halimbawa sa isang libo, five hundred Vietnamese at yung, at yung iba pa Arabic accounts.
Ah, oo, nako.
Para kunwari, maraming sumusuporta.
Nako. Marami nag-suporta at kumukomment.
Pina-check ko yung mobile number. Ito ay nakarehistro sa isang tao na nagngangalang Luis Orbon. Ayan, kailangan meron kang email. So makikita mo dyan ang email nila. Ayan o, hello at c d g minds dot com.
Oo. C D G.
At ang website nila, nandyan din dyan, mababasa mo, c d g media minds dot com.
Opo.
Ang address nila ay Pasig City, N C R.
Yes po. Oo.
So, kung nakikinig si Luis Orbon din, oo, nagtatago sa nagtatago bilang C D G Media Minds uh, sa anino ni Luis Orbon.
Kung totoong tao ba niyan? Oo. Oo.
Uh, huwag ka na magtago sapagkat alam mo, kilala kita. <laughs>
Oo, yan.
Ayan ang mga, ang itong C D G Media Minds ay nag-handle ng apat na pages sa Facebook yan.
Ah, bukod doon, meron pa siyang iba.
Oo, ay, kaya sila ang sabay-sabay na nag-launch ng fake news campaign at binuboost nila, binabayaran nila laban kay Orly Guteza.
Oo. Opo.
Ayan, makikita nyo isa-isa yan, ano? Yung number one, ito yung Kabayan Patrol.
Oo.
Ayan, nakikita mo.
Opo. Mm-mm.
Ang pangalawa, dapat alam mo, sabi niya, no?
Ayan, opo. Dapat alam mo, opo.
Ayan, makikita nyo yung, pangal yung, yung kanilang post, ayan, no?
Mm-hmm.
Yung pangatlo, Balita on the go. Ayan. Yung pang-apat, Chiefs of Staff.
Ayan, opo. Chiefs of Staff, opo.
So ito ay puro fake news campaign. Ito yung uh, sinasabi ko sa iyo na pangalawa na undermining the whistleblower.
The witness, the whistleblower, opo.
So lahat ng kaparaanan gagawin para pagtakpan, para ilihis, para iligaw ang mamamayan.
Oho.
Ayan, tingnan mo yan ha, iba't ibang uri ng ads na puro paninira, iisang target. Si, si Sergeant, Marine Sergeant Guteza at ako.
Oho.
Yan, ay mahigit na sampung uh, ads yan din, ano? Mga, uh, ito ay ni-launch magmula no October twenty-four hanggang October twenty-nine.
October twenty-four. So,
Alam mo, ang kanilang ginagasta, bawat araw, merong range eh, from five hundred pesos to four thousand pesos.
opo. Opo.
Ang tinatarget nilang audience hanggang one million.
one million users or more. Yes po, oo.
Oo. So, ang gastos nila sa loob ng isang buwan, umaabot ng between twenty to thirty thousand pesos kasama yung boosting din. So, ano ang pakay nila?
Ah, oo.
Manlin lang.
Oho. Opo.
Mailigaw ang taong bayan.
Oh.
Uh, sa, sa huling slide, pakita natin para ma, ma, makita natin. Itong mga slides na to, Jen, makikita mo, pinamonitor ko yan mamula, magmula ng January twenty twenty-five.
Opo.
Mga post ito, Jen, napuri, napuro papuri sa administrasyon.
Pero same page po.
The same page.
Same page, oo.
Oo. Yan ay puro papuri sa administrasyon. Ngayon, ang kabalintunaan dito, kung ang administrasyon gusto niyang malinis Ang uh, scandal na ginawa ng, uh, ng flood control.
Ah. Opo.
Bakit ngayon nag-shift sila doon sa paninira sa kay, kay, sa, sa investigasyon na ginagamit namin para tukuyin natin sino ba talaga ang mga tao, malalaking tao na nasa likod ng mga pangyayaring ito.
Character assassination na nangyayari, no? Opo.
Eh kung maka-administrasyon kayo, bakit taliwas ang ginagawa nyo ngayon?
Mhm.
Sinisiraan nyo ang mga taong lumabas para ngayon pagtibayin, tukuyin, makilala kung sino yung mga malalaking tao. Ba't nagsimula kayo ngayon gumawa ng fake news? October twenty-four hanggang October twenty-nine.
Oho.
Akala nila ngayon, so kapag pinatawag si Guteza ngayon, sirang-sira na siya.
Ah, oo.
Akala, ng, akala ngayon ng tao, ah, wala na yan. Discredited na yan. Yun ang kanilang objective.
Oo. Yun.
Medyo mahirapan sila ngayon sapagkat unang-una, ang mga taong bayan ngayon, nalalaman na nila ang pinatutunguhan nila.
Matalino na eh. Opo. Mhm.
O, di natapos tayo ngayon dun sa pangalawa, no, di ba?
Oo.
Yung undermining the whistleblower.
Undermining the state of the whistleblower. Opo.
O, pagkatapos gagawa sila ng pangatlo. Gagamitin nila yung, yung blue ribbon na parang shield. Parang pangtakip din.
Ba? Oho, oho.
Di ba?
Ba, medyo, ano yan, Sen, ha?
O, hindi ba marami ng pronouncements yung mga opisyalis ng Blue Ribbon na si Guteza fraudulent ang ano nito, eh, di ba, ganyan-ganyan.
Ah, oo.
So, pagdating niya sa, ano, wala na siguro, akala nila wala nang maniniwala.
Pati kayo, dinidiscredit din eh, di ba?
Pati ako ngayon, dinidiscredit.
Oo, oo.
So, ano ngayon ang patutunguhan ng ano na yan? Papalihis na.
Ah, oho.
Papalihis na. So, palagi ko sinasabi, kung tayo po'y para sa bansa, kung tayo po'y para sa kapakanan ng taong bayan, sapagkat ang ginawa nila ay pandarambong sa kaban ng bayan, ayaw nyo ba na makilala natin kung sino yung malalaking taong nagpasimula niyan?
Mhm.
At, at siya yung talagang, kumbaga ay, sila yung nagpasasa sa pera ng bayan.
Mhm.
Bakit hindi natin gamitin ang Blue Ribbon sa iisang direksyon? Bakit tayo nag-aaway-away? Ba't kinakailangan yung manira ng tao?
Oho.
Tumistigo si Guteza, hindi sa kanya sariling kapakanan. Sabi nga natin dyan, nung nakaraan, Guteza has nothing to gain.
Totoo po. Walang mapapakinabang.
Guteza has everything to lose.
Yes.
Di ba? Pati notaryo, akala mo, siyang may kasalanan.
Big deal yung notaryo eh.
Ang totoo niyan eh, siya nga yung biktima rito eh.
Oo. Oo.
Nagpanotaryo na lang ang tao eh. Siya ngayon pa yung sinisi. Meron pang shifting narratives. Yung ipinapalit-palit nila. Di ba?
Ah, oo. Mhm.
Nag-iiba-iba ng ano. O, sabi nila, pwede natin gawing uh, uh, state witness si ganito. Teka muna, ikaw ang pinakamalaki dyan eh. Ikaw pa magiging state witness. Nakikita mo yung ano, nakikita mo yung pattern.
Oho. Yes po.
Mga pattern ito eh.
Mhm.
Kapag ito'y pinagsama-sama mo yung pattern na to, maliwanag na maliwanag, ililihis nila.
Ayun.
Ano?
Kaya pala dinidiscredit din ng mag-asawang, ano, Discaya.
Eh, kasama yun yun eh. Ito yung, yun yung panghuli, ito yung diversion and deflection.
Oo. Aho.
Di ba?
Panglima. Oo.
Oo.
Diversion and deflection. Paano naman daw nila gagawin yan, Sen?
Eh, i-blame nga nila yung, kamukha ng, oh, hindi, ang may kasalanan yung nakaraang administrasyon eh. So yun, yun, yun ang diversion.
Ah, oo.
Hindi ba eh, pinipilit nilang palitawin doon sa mga naunang tumistigo?
Oo. Oo po ba yun?
But teka muna, bakit ito lang yan? Paano yung between twenty, twenty twelve to, ano, to ganito, twenty sixteen, between twenty ten to twenty sixteen, nasaan yung mga yon?
Oo. Oo. Oo.
Yun ang diversion.
Ah, kaya